ang duha ka lalaki ang nadunggaban sa lungsod sa Asturias sa usa sa mga biktima nagpalit lang og ban. Brigada Alan Tangkawan, i brigada mo. Brigada. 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 Ang dua kalalaki sa 24 anyos na suspetsado, kinsa kalit nga mibuto sa naimutangan sa biktima sa sitio Maka, Barangay Poblasyon, Astoria, Cebu. Ang suspek nga daling nadakpan dakpan sa kapulisan, gila nga si Pedro Blasi Baligwat Jr., 54 anyos, residente sa Barangay Poblasyon, sa Mahongal Lungsod samtang ang uh, gidunggam sila si Henry Joseph 42 anyos o dunay ka ipon ingon man po si Darwin Joseph hingkod ang uh, pangidaron pulos residente sa sitio Tapon barangay poblacion Asturias, Cebu ang duha ka biktima dunay mga samad dinunggaban sa ilang mga kamot nga daling gipang uh, dala sa tambalanan sa nga lungsod sa investigasyon sa Asturias Police Station na suta ang biktima Henry Joseph nagpalit lang ugapan sa Osaka Bikiris sa naisgutan nga dapit kalit matod pa mibuto ang uh, suspetsado o nanunggab gamit ang kitchen knife sa bukton buktun na biktima gisuwayan ang takini o uh, uang ni Darwin apan yapensab kinipagdunggab sa suspetsado inungdan nga nakasama sa toong kamot ang biktima na recover sa kapulisan ang 12 inches nga kutsilyo o ingon man ang gunting na doon ay 9 inches ang tangan nga gikusudiya sa Asturias Police Station ang suspek o gikay na ang tukmang kato ni in the heart of changing life ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority